Morning guys. So yan, lumabas na yung haring araw. Umagang umaga. So alas 8 pa lang guys. Yeah, so hatid ko muna si Mrs. sa work. So ito yung paligid ngayon, no? Malinis na malinis. Parang walang nangyari kahapon, Boxing Day, tsaka yung Christmas. Okay. Alright, good morning guys. So dito tayo sa may Lawrence Square Mall. So ayan, na-park na ako dito. So maluwang na maluwang yung parkingan guys. Yan, so pupunta tayo dyan sa may ano, maliit na mall. Ayan, maliit lang to, hindi masyadong malaki kasi ang meron dyan, yung may grocery, Canadaian Tire, tsaka yung pet store. So ngayon sigurado ko bukas na kasi nung isang araw pumunta ako dyan, sarado dahil holiday nga. Yeah, malinis yung parkingan ngayon eh kasi maaga pa. Yung banda dyan, yan yung subway. Yeah, kasi dito maluwag ngayon. Pero pag may pasok guys, ang daming mga sasakyan dito, punong-puno. Yeah, so anyway, papasok lang tayo dyan sa loob. Lang tayong titingnan kung marami bang tao ngayon o ano ba. So anyway, pasok na tayo guys. So sana bukas. For sure bukas na ngayon kasi 27 na dito eh. Kagagaling lang ng Christmas. Tapos Christmas, Boxing Day. O dalawang araw na holiday kahapon. Ang daming restaurant na close. Bibihira ka lang nakabukas. Merong Tim Hortons saka McDonald's lang. Pero hindi rin lahat. Yan, so ganito dito guys, pag may holiday, after that, parang wala lang. Yeah. Di gaya sa atin sa Pinas, pagkatapos ng Pasko, may mga maririnig ka pang mga tugtugin, meron pang namamasko, may mga Christmas decor. Pero dito, wala na. Kasi seryoso yung mga tao eh. Puro trabaho yung inaatupag. Yeah, so yan naman yung itong diretsong to, Marley to guys, hanggang doon sa may Eglinton. Oh, bukas na pala tong Booster Juice. Ito, nami-make up din ako dito ng ano, order ng ano, food delivery. Yan oh. Yan. Bukas sila ngayon pero wala pang umorder. Maaga pa kasi. So wala masyado ngayon sa biyahe dahil gagaling lang siyempre sa gastos ng mga tao. Pagka Christmas, oh, papunta na naman tayo ng New Year. Oh, yan oh. Close sila pag holiday. Yan, so anyway, pasok muna tayo dito guys. Meron lang wawas. Ito yung Tim Hortons, marami na rin bumibili.
Washroom muna ako guys. Okay. Ayos, nakapagbawas na rin. So, yan yung mga nabili ng mga tao. Yan, may bangko rin dito yung BMO. So, bukas na nga yung mall. Ito, tindahan. May Paido, sarado. So, alam ko, 11 ang bukas nito. Yeah. So, ano pa nga, tahimik pa ngayon dito sa mall guys. Ito, sabi ko, hindi nga masyadong malaki to. Dahil <clears throat> maliit ng mall to. Yeah. Ayan. So, merong lutuhan dito. Ito, Cellrox. Ano to? Mga electronics, paggawaan ng cellphone. Din dyan, merong ano dito yung sa mga eye exam glasses. Bell. Gusto nyo kumuha ng cellphone dito. Kung anong provider kayo. So, yeah, meron pa palang decoration dito. Hindi pa natanggal. So, tatanggalin na yan siguro mamaya o bukas. Yan yung Canadaian tire guys. Mamaya pa siguro bukas yan. So ito, yung mga tinda ng mga, may mga ano dyan, yung mga, kasi yung Canadaian tire, paggawaan ng mga coaching, parang ano, mga auto shop, ganun. Then may mga tinda silang mga kahit ano dyan, mga bombilya, mga gamit sa pambahay, sa construction, meron din sila, sari-sari din. Yan, may mga, yung tinitinda nila, mga garden supply, meron sila. So, sari-sari ito. Yeah, Canadian Tire. Marami ito sa Toronto guys, sa Canada. Yeah, ewan ko lang sa US, baka meron o wala.
Oh, bukas na pala yung ano. Ito yung Fortinos. So, maya-maya papasok tayo dyan. So, dito, ikutin natin yung kabuuan ng mall na to. Kasi hindi nga malaki to. Maliit lang to guys. Ito, Urgent Care, LCBO, phone cards. Yeah, LCBO, yung ano, bilihan ng mga wine. Meron ding family shoe repair. Yeah. Ito, oh, parang doon tayo dadaan sa kabila kasi hanggang doon lang. Punta tayo doon sa may ano. Ito pala, paalam ko sa inyo. Pwede kayong kumuha ng SIN. Meron dito. SIN, tsaka yung passport na ano. Pwede kayong mag-renew ng passport, Canadian passport dito, o Service Canada. Kasi pag pumasok kayong trabaho, hinahanapan kayo ng SIN number. Kasi pag magbabayad ka ng tax. Ayan. So ito guys, wala masyadong pila ngayon. Pero pag ibang araw, ang haba ng pila dyan. So ito na yung ano, Fortinos guys. Yan, may mga bakery. May bakery din sa loob. Ayan, pwede kayong bumili ng muffin. Yan. So ito yung cashier banda. Yan, so malinis ngayon, no? May maraming tao. Ito yung cart. Ito yung marami kayong bibilhin. Pwede nyong dalhin sa loob. Yes, ito yung mga nagbe-bake din sila dyan. Fresh. Kaya fresh yung mga bread nila. Ayan. Ayan. So, sari-sari lang yung mga paninda nila dito. By aisle. Ito. So, ito yung mga drinks. Meron ding, ano ba to? Nuts, Mexican. Mababasa niyo sa taas. May aisle 4, aisle 2, may mga cans dito. Ayan. So, ayan yung ano. So, ito. Maganda sa salad guys. Hanap tayo ng ano, kamatis.
Saan ba yung kamatis nila? Oh, marami kang pagpipilian dito eh. May malalaking kamatis, merong by pound, no? 3.49 na pound. Mahal din, no? Wala nang plastic yata, ah. Kuha tayo ng isang, ano, oh, dalawa. Ito, dalawa. Yan, babayad na tayo, guys. Saan ba yung malinis dito? Thank you.
Just need a bag?
No. That's everything.
Next time you have to separate the tomatoes. They're different.
Oh, yeah, I know. Sorry.
Have a good day.
You too. Ayan, so may mga bulaklak din pala dito. Ayan, no. Gusto nyo bumili ng bulaklak, meron din. So hanggang doon na yun, lagusan na yung palabas, guys. Ayan.
Are you collecting stamps?
Okay, so ano na yung sikat ng araw. Okay, so that's it, guys. That's it for the day.